Isang napakagandang hapon po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So blessed tayo ngayong hapon kasi inuulan po. So bukas balak na naming magdilig pero may ulan kaya nga hindi na tayo magdidilig kasi malakas ang ulan. So share ko lang po, ito po ang ating tanim na talong na Calixto F1 kung saan sobrang kapal, sobrang tangkad, no? So ang planting distance natin rotoro na 2 meters. Pag walang tali hirap tayo natin mapapasok kasi sobra pong kapal at sobrang laki na po ang mga puno. Lagpas tao na po ito mga kapwa ko farmers ang ating tanim na talong. Okay, so katatapos lang nawala ang ulan. Yan, ito oh. Bumigay sa hangin kanina. So tingnan nyo, sobrang ano po, sikip pasukin mga ka-farmers, mga ka-viewers ang ating talong. So tingnan nyo mga talbos, sobrang ganda po. Okay, so ngayon samahan nyo ako, pasyal ko kayo sa taniman po natin ng ampalaya. Let's ito na po mga ka-farmers ang ating ampalaya. Yan, diretso na ang tubig. Yan. So ngayon pa lang po natin to tinambakan ng lupa sa puno. So pag ganito ang ating gagawin, safety na po ang ating tanim sa ulan. Kasi nasa mataas na po sila, no. Okay, so ang variety po ng ating ampalaya, ito po ang Galaxy Max F1. So bago lang nawala ang ulan, kaya nga kung tingnan natin parang natutulog na, no, ang ating mga ampalaya. Yan. So maganda, wala tayong problema sa mga talbos, no. Mga malalaki, pati yung talbos sa sanga, oh. Yan, tawag sa sanga. So maganda ang mga talbos, no, mga ka-farmers sa ating ampalaya. So ito na po, daming tubig dahil sa sobrang lakas po ng ulan. So yung ampalaya natin mga ka-farmers, may mapapansin na tayong ganyan kalaking mga bunga, oh. Yan, magkatabi lang, oh. So may mga bunga na, no. Yung ibang mga puno maliliit pa kagaya noon. Pero yung iba, ganyan nakalaki sila, oh.
Nasa likod ng dahon. Ganyan din kalaki ang mga bunga. So yung iba naman ay maliliit pa. Yan. So halos lahat na puno may mapapansin na tayong mga maliliit na bunga mga ka-farmers. May isang bunga, may dalawa. Yun po, no, ang ating mapapansin. Okay, so yun po ang purpose natin para safe po ang ating mga ampalaya sa tubig ulan. Kasi nilagyan natin ng irrigation bawat linya. Ito po. Papuntang dulo. Yan. Simula doon. May mga maliliit na bunga sila. May sa ilalim pa. Yan. Okay, so yun po ang mapapansin nating mga maliliit na bunga mga ka-farmers. No, may isa or dalawa na. So yun po ang hand tractor natin ginagamit. Yan. Gandang tingnan. Pag walang irrigation to, lubog sa baha. Buti na lang nalagyan natin ng irrigation. Okay, so sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, bago tayo magtapos, mega shout out po at maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking munting YouTube channel. So nang dahil po sa inyo, no, kumikita na po tayo at may sahod na. So kung wala kayo mga kapwa ko ka-farmers, hindi siguro ako kikita. So nang dahil sa inyong walang sawang pagsuporta, maraming maraming salamat po, lalo na sa mga viewers nating mga farmers na mga baguhan. Hingi naman ako na palagi sa inyo ng favor na huwag nyong i-skip yung mga ads natin kasi yun lang po ang yun po, kaya kami nagsipag dahil po sa mga ads na meron kami sa aming mga content. So nang dahil sa mga ads, nagsipag kami kasi yun po ang palatandaan na kikita kami. So don't skip my ads mga ka-farmers, mga ka-viewers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.